Yan mga idol. Katatapos lang natin na ano, mag-templa, mag-zero. Ano, ating unit. 18 inches itong barrel po niya. Easy barrel, press barrel po yan. Ayan. Meron na din mga magazine dito. Kakarating lang itong galing kay ano, Bro Roldan. Ayan o. Ayan. Pakita ko yung ano, pangalan ko tsaka kwan para makikita nyo kung legit talaga. Ayan o. Oh. Ayun o. Ayan po. Diyan po. Oh. Remwil. Yan. Ito. Single pellet tray. Tapos ano, ito yung dumating. Tapos meron pa siyang free na 3D na ano, lalagay dito. Oh. Yan. Saka yung isa, dito na. Nakalagay na may sa may gate. Salamat sa ano bro, primo. Yan o. Yun. Dalawa sana. <laughs> Isa lang yung nabigay. Ay, sabagay, ayos, ayos na rin yan. Ayos. Yeah, as usual mga idol, dito tayo nagsisero. Ayan o. Nagwa one hole na din. Pero mamaya magkakarga pa tayo ng ano, ng hangin para ano, ma-zero natin maigi. Yan o. Yan yung mga pinapataman natin kanina. Yung karton, medyo kan kanina tinempla ko kasi nagputol pa tayo ng spring. Masyadong malakas kasi yun mga idol. Ito mga idol, oh, nagputol po tayo ng spring. Meron pa akong tinanggal na ano, ilang kan kanina. Yan, medyo natempla ko na rin. Kahapon pa kasi nag-tune ako, umaabot ng ano, 900 plus yung FPS niya. Mahigit, eh, 18 inches lang itong barrel natin, kaya medyo nahihirapan siya i-hold yung ano, masyadong malakas na pressure na ano, yung feet per second niya. Mga barrel kasi mga idol ay ano, may intended na sweet spot nila sa mga ganyan. Ayan. Ayun. At mamaya kakargaan natin kasi bumaba na. Maraming bala yung ano natin.
Naubos natin. Tapos yung ano, yun oh. Halos ilan ba yung nakalagay dyan? Oh, halos 1.5 na lang. Eh dapat magkarga ulit tayo kasi ang pan pa kasi dito, ito lang ang ginagamit ko mga idol, hand pump lang. Eh 0.50. Kaya yan. Medyo mag-rest muna tayo at magbomba ulit. Ayan. Salamat sa pag-suporta sa ating mga vlog mga idol. Ulitin pa natin. Ito po yung pangalan natin, oh. Legit po yan, oh. Ayan. Legit na legit. Ayan mga idol. Dito na ako nakatira. Bacac Centro, Villasis, Pangasinan. Yan.